Nung nagkaroon ng drug overdose at merong namatay sa Amerika at nandoon sa loob ng kwarto si First Lady Liza Marcos at nandoon sa police report, cocaine yung sinasabing nagkalat doon sa kwarto na yon, ay bigla na lang nilang hinila, kinidnap, kinuha, dinukot si Pangulong Duterte.
Ito ang kopya ng kumakalat na report ng Beverly Hills Police Department kaugnay sa kaso ng pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco sa isang hotel sa Beverly Hills noong Marso. Ito naman ang kopya ng record ng Beverly Hills Police Department na ibinigay mismo ng pulisya sa Net25 News na may petsang July 15. Kapansin-pansin ang pagkakaiba sa ibabang bahagi ng dalawang dokumento. Sa mga kumalat sa social media, binanggit sa incident report ang suspetsa na nasawi ang biktima sa drug overdose at ang mga nasumpungang paraphernalia na nakita sa lugar. Binanggit din ang sinasabing mga kasama ng biktima, kabilang si First Lady Liza Araneta Marcos. Ang impormasyong ito tinawag na fake news ng Malacanang.
Ang sinasabing police report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan.
Minabuti ng Net25 News sa pamamagitan ng mga correspondents na nasa Beverly Hills na alamin ang katotohanan sa dalawang report. Sa ipinadalang sagot ni Donna Kersey, record supervisor sa Beverly Hills Police Department, sinabi nitong hindi nila maaaring ibigay ang Death Investigation Report 25-11805 patungkol sa kaso ni Tantoco. Sa halip, ipinadala nito ang PRA Incident Letter 2025-SDP-0460 na naglalaman ng halos kaparehong detalye, ngunit wala ang bahagi ng tumutukoy sa cause of death at maging ang mga individual na inimbestigahan patungkol sa issue. Sa muling pakikipag-ugnay ng Net25 News sa Police Department, sinabi ni Beverly Hills Police Department Detective Chris Coulter na hindi sa kanila nanggaling ang nakabilog na bahagi ng paragraph at lumalabas na ito ay tampered o pinakialaman.
Ang sinabi ng Net25, according sa kanilang findings at according doon sa record, tampered, dagdag. Diba? So fake news peddler ka talaga. Yeah. Wag mong ibahin yung kwento. Wag tayo pumunta sa autopsy report. Autopsy report, pribadong dokumento na yan para sa mga pamilya. I mean, it's a private matter na. Wala ang pangalan ni First Lady doon. So, wag mong ibahin ang kwento. Diba? Ngayon, sabi mo, bumili na kayo. That's not at the point.
We're not talking of autopsy report na pwede naman talagang kunin. We're talking of what you said in accordance with the police report that you stated during your ambush interview. Maliwanag, ilang beses niyang binanggit yung police report. So meron kang kopya noon, mga kaklir, may kopya si VP Sara noon or ikinuwento sa kanya. Actually, mga kaklir, ito naman. Ang sa akin lang, huwag niyong lokohin ang Pilipino. Kawawa yung mga Pilipino. Kaya Atty. Harry Roque, sasabi mong kawawa. Diba? Kawawa si PBBM. Ano, no. Si ano pala, sorry. Si Baste, kawawa si General Torre. No, ang kawawa Pilipino. Dahil ginagawa niyo ng kwento at pinapaniwala niyo sa inyong mga maling naratibo. Sa inyong mga maling kwento. Tandaan natin ha, unahin natin yung AI video. Binanggit niya rin, mga kaklik, itong pinakita ko sa inyo yung interview na ambush interview. May parte dyan. Hindi ko alam kung ibang araw o yan din. Pinatotohanan niya yung AI video na pulburon video. Authenticated daw. Hanapin ko lang yon. Parte yan na isa. Kasi ano yan eh, before the election yan. Sinabi niya yung video authenticated. O, di ba fake news din siya? Hindi ito nag-aaral ng mga nangyayari sa bansa eh. It's either nag-aaral siya pero pilit niyang tinutwist. Di klaro. Para lumabas na sila yung magaling, sila yung mabait, sila yung matalino, sila yung hinahanap ng taong bayan. Sila ang pag-asa ng Pilipinas. Yon.
Thank you for watching. See you on my next video.